Kabanonong, nakababa na po tayo ng bus. <laughs> Kami naglalakad na papunta po doon. Yan. Ang oras lang po ay alas 5, ano? Alas 5 po kasi ang oras ng bus. Kasi halos wala na pong isang oras kaya mabilisan ang kailangan kilos namin.
520, 520.
Dahil pag naiwanan ng bus, mamasahe na po kami niyan ng 100 real. Eh, nasa pera po natin, lampas 1/4 na po yon. Kaya mabigat-bigat na po sa atin. <laughs> Kaya kailangan mabilis ang kilos ng pamimili. Salamat. Ano, mga manok. Chicken, chicken. Ayan, may mga manok din po rito, mga buhay. Ayan, ayan. Ayan, ito na po yung Jungle Market na kung tawagin. Hindi po inaabot ng gabi to kasi wala pong ilaw dito. Hanggang alas 6 lang po siguro o pag hanggang maliwanag lang. Pero pag gabi na, wala na rin po tao rito. Ayan, may mga karne rin. Oh. Kam kilo ada pare?
25.
5? 5 real?
25.
15.
हो गया ना?
Sasa rin. Ay, wa, 15.
ये अलविदा के जुमा है, अलविदा जुमा और ज्यादा हो गया।
Yan, mamaya po pumunta, babalik ako. Anak ang bak. Sasa rin. Pero may ano kung ano eh. May gusto akong bili, mga saging na medyo mura-mura. Ayan, kita nyo? Tulad po sinasabi ko, hindi po inaabot ng gabi to. Hanggang ano lang po ito. Hanggang maliwanag lang po. Kasi nakita nyo naman po halos ano na rito. Walang ilaw talaga. Ayan. Marami na mabibili. Ano yan?
Yo kenchi kataw gora mala kenchi baki samay sir.
Ayan, meron din mga pantalon. Mga pantrabaho. Ayan. Ayan, ikot ko lang po kayo ha. Ay, sorry. Ayan, may mga ano rin. Mapina pare, same same. Same same na. Kampulos ada. Kampulos? Kamsa? Itne? Ano raw po, 5 real. Hindi, bali. Ito po yung ano sa ulo. Check, check, give din. Ang bibili tayo kasi halos ano na rin po yung ating mga ano. Mapi design tani?
कैसे लगा हो राजा?
Kasi walang ibang design eh. Siyempre nasa ibang bansa tayo, eh, wala ibang design. Kundi ganito na lang. Tama na po yan. Kami na, happy discount?
أنا discount أنا discount 5 ريال 2
Ha? <laughs> Come!
هذا 10
Asara!
10
Yan, 10 real po. Sa pera po natin 140 lampas.
هذا 4.
Ayan si Boss Topper, ayan. May mga isda rin pa pala, ayan. Mayroon rin pala isda, oh.
5 kilo 8 real. 1 kilo 8.
Walang mga tulingan. 7 real?
अरे 750.
750? 750 raw po yung kilo. Ayan, marami pa mga ano, may mga pantalon.
Marami ka nakabili ko.
Oo. May mga sapatos din. Kaya lang, siyempre mga ano na yan. <laughs> Ayan, may mga balat, oh.
18 last.
Kampulos pare. Kampulos.
هذا 20
Ayo. Asarin? 20 raw.
هذا 13 16 12.
Asirin, asirin.
चलो इसको स्लो कर देता हूँ, Slow रख लो इसको।
Asan po yun, oh?
18 ريال
20.
20, 20 pala, 20.
नहीं वो तो है, दे दो, मैं Slow में ले लेता हूँ उसको।
Asara pala yung ano. Asirin, 20 po.
18 में लास्ट पलक अपना खरीदा था 2 रियाल।
Sa ano na rin po yan, 280 lampas. Saka na lang po yan kasi wala naman po tayong ano. Sunod na lang po pag mayroong budget. Wala po talaga ang inano ko rito. Kung sinadya kasi doon sa supermarket. Ano yung nabili nyo? Patatas lang. Oh. Wala po kasing ganito doon sa supermarket na pinunta namin na sa Sarawat. Buti nga po meron dito.
هو عامل ايه يعني؟
Yan, meron din mga gadgets. Bayan! <laughs> Pilipino. Nakabike. Wala na po yata. Ah. Dito tayo ha. Medyo malaki-relak rin siya. Meron din pa siya nabiling ano. <laughs> Maleta.
বাবা ও তা বললাম 6 টাকা দাও, 6টা দিতে দেন।
Ayun, meron din pakwan oh. Ayan, may pakwan din. Oh.
चाचा कहाँ गया? होगा अच्छा ले गया।
Mamaya na lang po ay pag yung pauwi na tayo. Bibili tayo. Ano na boss, wala na mabili? <laughs> Ano ba yung ano ba tawag noon? Yung gulay na saluyot.
Oo.
Tingnan mo, boss, ako pag may makita ka.
Oo.
Parang wala din, ano. Ayan, yun na pa hinahanap kong gulay. Saka nga pala kamote, baka wala na rin pala. Ayan, mga ukay-ukay, mga pantrabaho. Ayan. Magkano, boss? Ha? Kampulos pare.
خمسة خمسة كله خمسة.
Oh, 5 real lang.
5 ريال 5 ريال.
5 real, 5 real. Pera natin, ano, no, 70 lang pa. Ayan. Wala nang iba. Ayan. 5 real. Kamsa, kamsa. <laughs> Mag-ikot po ulit tayo. Baka maghahanap ako ng ano.
8 से कम नहीं बेचा पहला 8 बेचा।
Yung saluyot. Saka yung talbos kamote. Wala. Hanggang ganyan lang ano nila. Balik ako doon.
5 ريال.
خذ لك 3 ب10.
Kilo? Kamsa?
كلام هذا يبغى.
ايه
Bibili tayong saging, ha?
ريال دے دو 5.
Kami na, kami na.
هنا 2 كيلو 10 ريال.
Masara.
2 كيلو.
Sin. 10 real po, 10 real.
والله كويس سكري. الو 4 ريال باي.
Oh. Nakakain naman tayo ng saging.
كم هذا؟
10 كيلو.
Ara, ay, rin.
10 रियाल दे दो साइन उसी को भगाएगा।
هذا 3 كيلو انا
मेरे को दो दिन करेगा।
Ay po natin nabili, 10 real po, nasa 140. Ayun, may gabi, oh.
12 12.
How much?
Kanasir.
Ha?
Kanasir.
20.
Ah,
Magkano yung kilo, boss?
Kanasir.
Ito na, sir.
20 bara? Eh.
1 2.
Ah, 12.
12. Itnesa rin.
6 रियाल।
12,000 kilo.
गोभी 5 रियाल फूल।
May baka ko dun eh.
Ayan, bibili rin tayo kasi para makabili. Kasi may bili rin. May 20 ang ano dun, oh.
Ah.
Isang kilo ng baka.
4 रियाल.
Ano kasi diya?
4 रियाल.
Walang po tayo ng kalahating kilo. Magkano ba yan? 1/4?
6 riyal to.
6 real o half kilo. Half kilo ha.
1 kilo.
Ito masarap papakin to. Ay, bili rin tayo.
লাগবে?
How much kilo ra?
12, 12.
12.
Ah, Pilipino pala yun. <laughs> Pilipino pala.
तानी तानी
Ha? Half kilo ah, uli, half kilo.
एवा
Malambot na ito. Huwag na yan, malambot na.
10 kilo. हाँ, 5 रियाल का। 4 रियाल।
Size to, ito dos. Ah, ito dos. Tama niya pala yan. Ito yung carrots, dos. Tapos size yung gabi. Tama niya, 8. 8 real po. Ayan, hanggang gabi po, hanggang alas 6 po ito kasi yung iba parating pa lang. Kaya lang hindi na po tayo abot dahil yung bus po natin ay hanggang alas 5 lang. Kaya kailangan natin magmadali. Kampisa na pa rin mang
Mango 12.
एक piece कितने का?
1 kilo?
एक piece 4 Real.
Ha?
एक दे, एक दे, एक दे।
Apple कितना करके भाई?
हाँ, apple 6 real.
apple
আম cartoon কত ভাই?
माल्टा
आम 12 Real.
Kilo?
माल्टा भाई साहब,
हाँ,
কার্টুন কত?
माल्टा
मालटा 3 kilo 10। केला कैसे देख? केला 5 Real.
Kampis 1 kilo.
हाँ, तो मुर्गी 5 piece.
Kampis 1 kilo. 5 piece?
सेब 6 real.
Eh, 1 kilo po, 5 piraso, 12.
एक रियाल हुए।
Ayan, kabayan.
2 Real.
Yung mga Pilipino rin ang bumibili.
आम কত করে ভাই? আরে বাবা।
सेब के क्या हो गया? कितना से सेब? आधा किलो।
तो हम कैसे रखा
Dito na tayo. Kabila, kabila naman po tayo. Bye, may oras pa naman po tayo eh. 4:39.
वो इसमें किस है? इधर पे है छोटा।
Dito tayo bili ng patatas kasi nakabili po tayong patatas kahapon. Pero ano, parang gusto ko yung mangga kasi matagal na ako hindi nakakatikim ng mangga. Ayun, bili tayo ng 1 kilo.
सेब 6 Real.
Ay, shadow.
केला लो, केला 3 kilo 10, 3 kilo 10, केला 3 kilo 10, 3 kilo 10।
Lamog na.
10।
Malambot.
10।
Hintay na.
ये 5 रियाल है, 3 kilo 10।
Uli na, mapi tani.
माफी
Malambot na. Wala na iba eh. Ay, malambot na. Mapitani, ibig sabihin wala na iba. Yun na lang po yun.
माफी
Ada soap, jada soap. <laughs> Dito naman po tayo sa may bungad. Meron pa naman ako 20 minutes. Medyo ano. At least ang importante.
5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال.
Sa real, ibig sabihin 5 real, 5 real. Kung di man tayo makabili ulit, eh, sa susunod na punta po natin. Ang lalaki ng talong. Tingin ako rito. Ayan, may mga gulay. Ano yan? Ano yan? Wala yung ano. Ha?
Bunga ng malunggay ba?
Saan? Ay, hindi. Ayun.
Wala yung sa'yo.
Kangkong na, ano ko yung ano, yung talbos kamote sa kasaluyot. Wala. Buhay na yung kangkong natin dun. Pero mag-ikot tayo, baka may matchempuan tayo rito. Ayan. Ayun, saluyot.
2.5 كيلو.
Ito yan, di ba?
فلوس 12
Oh,
Ito.
13.
Ay, di ba yan?
Hindi, kwento.
12 ونص.
Katulad to sa kan spinach.
Parang spinach? Iba pala yan. <laughs> Wala na iba. Ay, ganyan yun, parang spinach.
अच्छा, और क्या?
Hey! Ayan, dami. Ayan na, wala na, wala na. Ayan. Ang pulosin na pare, 1 kilo.
چلا 8 ريال.
Ha? Tama niya? 1 kilo?
هنا
Ina, ina, ina.
13. 1.5 كيلو. هذا كيلو 13.
কত করে দেশি?
Wala na.
Iba ba ito, boss?
Ha? Oo, ito.
Ito, alam ko.
Iba niya.
Parang iba yun.
Iba yung saluyot eh.
Mabuhay din kaya.
Yung katulad sa kuan, yung ganun, yun ang malapit sa saluyot.
Oo, iba yan.
Pero pwede siguro. Pwede din to.
Huwag na.
Pero hindi katulad sa saluyot.
Huwag na yan.
Yung saluyot sa atin ba, hindi yan katulad to. Yung spinach nila, yung kuan, tingnan mo, katulad ng
Wala na. Ah, ganyan ba yun?
yung sa atin, kanina eh, may tinik yung kuan, yung puno ba?
Oo nga.
Yung sa atin.
Ay. Wala na. Teka lang, bibili na ako ng ano. Alam mo na mga kapatid ha, at medyo ano na kasi magagawin na tayo sa oras. Tayo ng ano, isang kilong ano. Para kahit pa paano makapagbaka naman tayo sa sabaw din. 15 lang po, 15. Ayan mga kabanonong. At medyo nakaraos na po tayo ng pamimili. Ito na po ang ating napamili. Ayan. Hindi na po ako bumili ng isda kasi meron po tayo nabiling isda ron. Bangus sa kasasa. Wala po yung gusto rin natin isda rito. Pambakol sana, kaya lang wala. At tayo ay maglalakad na. Papunta po sa ating mga kasamahan na nasa bus. Ayan, alas 5 na pero yung init eh pawisan ka pa talaga. <laughs> Mga kabanonong, at tayo ay mamadali na dahil isang minuto na lang po at alas 5 na. Mas mabuti na po yung ano tayo sa oras kaysa naman po maiwanan tayo. Napakalaking ano pag tayo naiwanan ng bus. Marami rin mga Pilipino na nakakasalubong ko. Ayan. <laughs>
মহিষ নিতে গেছে তো।
Eh tayo. Hindi tayo medyo maluwag-luwag. Parang ang awit na rin ako. Bigat na rin kasi ng dala ko. Kita nyo. <laughs> Alas karamihan, mga ano, Bengali, India, Pakistan.
Ayan mga idol, mga kabanonong, ito na po ang aking napamili.
टमाटर राख्ने नि त
Medyo nauna pa ako kay Boss Tupper.
Diary
Andiyan na rin pala si Boss Tupper.
Diary उहाँको डायरीमा दाजु मैले आधा आधा बाहिर।
Asan na yung pinamili mo? Ah, <laughs>
अँ 1 KG तपाईँ राख, 1 KG
oo nga pala. Ayaw mo na, dito na. Konti lang naman tayo.
मलाई त त्यसो भए त 1 केजी हुन्थ्यो, 1.5 केजी जाऊ।
Diyan. Ayan na rin pala si Boss Tupper.
1 KG ल्याउँथ्यो।
Kanina pa pala akala ko nauna ako kay Boss Tupper. Meron ka na eh.
1 kilo भयो त 1 kilo भएन भने 1 kilo भयो।
<laughs> Meron pa din pala dyan. Walang tubig doon.
यहाँ 1 kilo पनि हामीले 1 kilo भयो त के
Wala ka nakita eh. Wala tubig po.
Ramadan yun.
Ano oras na? Alas 5 nga pala, wala rin pala.
धनियाँमा पनि दोहोरियो परेको छ, उताको ठाउँ दार्जिलिङ, उताको ठाउँमा
Lawak din pala. Kita niyo yung pawis namin.
हामीलाई मारा भन्नु
Ganun talaga buhay. Buhay OFW. Pusa ka nakakamura, doon ka na lang.
जानको पनि पैसा
Ayan. At mag-aantay na lang po kami ng ibang mga kasama namin na nagdadatingan na rin po sila. Ayan.
पुरो दिन्छु नि।
Ha?
डाय त्यसको डाय त्यो साबुनको।
Ayan yung pinakabungad po ng ano, Jungle Market. Kasalukuyan na po ako nasa bus. Yan. Ayan, ha? Ito na yung pinamili ko. Nakita lang po natin yung pinakabungad. Medyo malawak po po yan hanggang doon sa may unahan. Sa mga nagtitipid, yan, punta po kayo rito sa Jungle Market. Kung alam, sigurado alam ng mga Pilipino to. Marami na may bibili. Tulad ng sinasabi ko, hindi po inaabot ng gabi to kasi nga po wala rin pong ilaw. Kaya may dumaan pong ano, dumaang container, ano, close by. Ayan. Saka po mga produkto rin na ano naman yan.
अब खाना पैसा आयो पैसा
<laughs> May kumakaway na Pakistan. Ayan mga kabanonong, at alis na po tayo. Time check, 5:25. Ayan.
त्यो खराटेवाला थियो नि यहाँ सुरुवार मात्रमा बेसी लाने के
Ayan. Salamat Jungle Market sa panibagong experience sa pamimili. Medyo nagdahan-dahan kasi meron pa pong ibang hindi pa nakakarating. Kaya dahan-dahan muna yan. Mista po muna. And bye-bye na po sa muli po nating pagbabalik dito sa Jungle Market. Ako, tinawag na itong ano, Jungle Market kasi nasa sulok. Nasa tagong ano siya.
भएपछि के गर्नु नि खोजेको होला नि
Sa jungle talaga.
Ayan, may dinaanan po rito sa banda rito kasi yung iba po bumaba kanina. Yung mga nagpadala. Ayan na sila nga. Ayan na sila. Yung bumaba kanina po. Ito po yung ano, kung tawagin ay Kamsa-Kamsa store. Yan po yung mga tagpa 5 real po mga item. Yan. Susunod po eh, pag may time eh, magpapababa po tayo dyan para makabili ng mga ibang ano, mga mumurahin.
Pwede ba? Dito na tayo tapos ko.
Oo, eh, magpapababa ayun. Yung mga bumaba rito sa ano, bandang Kamsa-Kamsa. Uy, may Adidas oh. Outlet oh. Meron pala may Adidas dito eh.
Outlet talaga. Nagpapalag-sale pa 25 to 50%.
Oo.
वो किधर है अरवाला? अरवाला किधर है?
Ayan, meron pong red tag.
जाकिरा एक आ रहा है।
Red tag. Ayan, nakita ko kanina yun eh. Red tag, yan nga ba yan, mga branded po yan.
नहीं, मेरा
Oo.
अपनी कैसे बड़ी है यार।
Pag red tag po rito, Saudi branded na po yan, mga item nila. Ito, yung ano na po ng tubig na yan, eh, dulo po niyan, ng dagat o bahar. Bahar kung tawagin, dagat po sa amin. Yung ano na yan, tubig na yan. Ah, mga kamanonong, nasa accommodation na po kami. Tama, Porto Per. Nag-aantay lang po kami na bababa yung mga ibang lahi kasi nasa dulo po kami. Ito na bitbit ko yung aking mga pinamili. Ayan. Si Boss Topper eh, nasa itaas po yung kanyang mga bitbitin. Ayan, kita niyo, ito niya sa taas. <laughs> Ito yung mga ibang lahi. May mga bagong kaserola silang nabili. Bye-bye. Bangla. Bangla. Nepal. Nepal. Shout out sa mga taga Nepal. Nepal pala siya. Saan sa ibo? Nabili na rin ni Boss ng kanyang ano.
Kamote yun.
Ano yan?
Kamote ah.
Kamote yung kamote. Ang dami ah.
Time check po tayo, 6:22 po. Umalis po tayo kanina eh, 3:51. Eh, ngayon po ay alas 6:22 na. Lampas sa halos mag-oras na. <laughs> Friend sa Pakistani. Yan. Pababa na po tayo ng bus at tayo na po nasa kuya. Ayan, mga pinamili. Ayan. Ayan, dami mga pinamili na iba ating mga kaibigan mga Pakistani. Aywa, aywa. Yala, yala ro po. Bilis, bilis. Yala, yala, ro. <laughs> Ayan. Tayo pauwi na. Ayan. Thank you, Sadik. Thank you, Sadik. Salamat, kaibigan. At dito na po tayo sa ating accommodation. Ayan. Ayan. Salamat po ulit sa inyong panonood. Sana po huwag po kayo magsawang manood ng aking mga video. At sa mga di pa po nakasubscribe, eh, pakisubscribe na rin po ng aking YouTube channel. Ayan. Paki-like and share na rin po at kung maaari mag-iwan po kayo ng bakas para po eh mabalikan ko po kayo sa inyong mga video. Mga sumisilip po ang ating mga kaibigan, mga Pakistan. Nga dito lang mga kayo, mga idol, mga kabanonong. Hanggang sa muli pong aking pag-upload ng mga video. Ingat at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!